Hindi na natin ma-live to dahil ang pag-ulan na malakas. At sa live coverage natin, nakikita natin na itong bagyong ito ay may posibleng pagkakaroon ng malakas na pagbaha dito sa mga ilang bahagi ng Luzon. Makikita natin ang super bagyo, hinahangin, no? Na hindi na naranasan, pero yung hangin na problema ko dito eh, no? At kung makikita na natin dito sa weather live natin, grabe to. At nakikita natin kaugnay sa bagyong ito, ang mga briefing tungkol dito. At ito po ang ating news alert, live from coverage the Super Typhoon Mario, ay Typhoon Mario, tungkol po dito sa bagyong ito ay malakas na po ang pag-ulan, pagbaha, nakikita nyo nga ay natatamaan na nga itong, ay na nga, natatamaan na natin, lakas na hangin, no? Hangin. At ayun na nga po ang ating live coverage dito sa ating news alert ito. Thank you. Salamat po. Teteteteten! Balikan natin ang mga problema ni Luis Emata tungkol lang dito sa bagyong Mario na ito. At kaugnay dito, tapos na po ang ating balita at news alert. Teteteteten! Ten, ten.